Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sumaklolo ang misis ni Chito Miranda na si Neri Naig sa viral bride na humagulgol sa labas ng reception venue matapos umanong mascam ng wedding coordinator sa Cebu. Makikita sa viral video na umiiyak ang bride sa labas ng reception venue matapos masira ang kanyang kasal nang ipaalam sa kanya na walang naibook na event sa naturang lugar. Nangako si Neri na sasagutin ang reception ng newlywed couple. “Bilang naging bride din ako, ang pinakaayaw natin ay ma-stress sa mismong kasal natin. Kahit lahat ng tao sa paligid natin, di tayo dapat binibigyan ng stress. Kung sino po ang nakakakilala sa bride, pakisabi po, message po ako or my partner. Kami na bahala sa reception niya. Malapit lang naman ang Jeju Samgyupsal sa lugar nila. Doon na natin ganapin ang reception nyo. Since mahigpit po ang dine-in pa rin. Mga 20 pax po ang kakasya sa Jeju Samgyupsal resto po namin sa Cebu. Wala kayong gagastusin mag-asawa. Kami na bahala. May pa-pocket money kami sa inyo kahit papaano. Huwag ka nang umiyak. Kami na bahala sa inyo,” saad ni Neri sa Facebook post. Samantala, sa kanyang Instagram account, sinabi ni Neri na nakausap na ng business partner niya sila Cherry Pie at nakapag-meeting na sila sa Jeju Samgyupsal kanina para ayusin ang naudlot nilang reception. Anong masasabi mo sa balitang ito?